Ang daming winasak. O, winasak nila yung flooring magmula doon hanggang dito. Cobra, oh. Ayun. Ayun. Okay. Okay mga bro, nakakita daw sila ng ahas dito kahapon pa. Sana maabutan pa natin. Tara. Norne, mo bigan?
Kaya kung may biyang bulit Pasko, kaya pasal.
Yan. Ano?
Hindi
Kung kaya, okay, magbagyo na pala eh.
Ibugbagya po na kinaidiya.
Oh, al- eh, di saan?
Alidya po. Lapit na may salwang pa tayo.
Ala na yung bubos ni flooring. Ala na yung bubos.
Ate pa po. Tagang kayo.
Ah, video ya ka, no?
Video de pa ita. Dia pa tangkay.
Nakundi pa video.
No karni tagan.
Sir na yan, oh. Sir ay
Siya ragi oh.
Pero yung mo biyang karen le sa kanya yung gagaya.
Oh. Ida po balong niyo yung te, asipan niyang kaya kita minaus dan tao.
Kaya,
Pero yung de ilin ke mo, boss.
Alidya.
Diyos ko. Ang daming winasak. O, winasak nila yung flooring magmula doon hanggang dito. Cobra, oh. Ayun. Ayun. Wala na, nawala na. Ayun siya, oh.
Ay, ito pa mo.
Winasak na pala nila.
Nagpo niyang pupo mo yung plastic.
O te, tiloy. Na.
Po.
O te, tiloy.
Ay, marigwaya po kasi ng taon magtamag kayong kuryente.
Ano ito?
Yung bunton.
Ay!
Tapin po siguro yung pakiba na ito, ito po ito ating bato mo rin ka rin.
Meron kaya may haliling bubus. Daratang kay pa, si kay bakulo karin kay minto.
Ah.
Kara ka na pupula yan?
Aro?
Si Deo may kanya pa kaya malasak.
Alyaw, kaya mo po yun na yan.
Alya pa.
Kilo yan mo po.
Ay, ay, naku.
Lote po.
Tama na. Pero wala nga pansin na nabubus banda ko.
Hindi po.
Yeah.
Whew. Ayan, kahapon pa pala to. Pinagigibanan nila yung flooring. Eh ngayon, binuhusan pa ng tubig. Pinagkukuryente pa daw. Ay, nina, oh. Ay, tana. Ala, ala, may kita kami. Diniretso yan. Ay mga bro, nandito na yung cobra. Sa flooring na, itong flooring ito, binasag na nila yan. Hindi nila tinuloy. Ngayon, hindi nila tinuloy, sinara ng, sinara ng butas.
Chicho.
Layo, junior natin.
Puta, tinya pang buskar na.
Tinitignan mo dyan ha, baka bigla lalabas dyan ha.
Oo.
Uy. Ito na. Ito na siya. Ito na siya.
Baka ulo na.
Uy, ulo yan. Ay, laki na kinain. Oh, may kinain oh.
Sige, luwa meron. Kitang maluwalas, maluwalas.
May kinain ng daga. Woo!
Ay.
Ang laki.
Laki, may kinain. Patingin.
May kinain ng daga.
Yun.
Ay, pakitignan mo nga yung pag-isara mo nga yung butas. Baka mayroon pa doon. Wala na kaya ha. Ayan na bro. Oh, ito na ang nakita nila. Ito na nakita nila. Ayan, busog na busog, kumain ng daga. Kumain siya ng daga. Oh, ito na ba yung na-video nyo? Ha? Ito na yung na-video nyo nakita. Parang tingin ko, maliit lang yung na-video nyo. Ito na ba yun? Sako. Laki na kinain, oh. Sako, sako. Sako. Susuka rin ito nga, no?
Tiloy may pala natin, pero makatako.
Gasoline eh.
Yan, nakulong po.
Taplas na Kenny.
Niya pumigi sa laran ding semento eh.
Mm.
Sila ay kanyang malbo.
Lagi na.
Kaya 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 di.
Saan mo na naman
Ito na oh. Okay yan mga bro. Hanggang dito yung binasag nila. Eh ngayon, hindi na nila tinuloy. Nainip sila. Nainip at may kasamang takot. Ayan ang binasag nila, napakahaba. Yan ang binasag nila, oh. Napakaluwang. Oh. Yan ang binasag nila. Oh. Yan. Binasag nila. Hanggang dito. Inubos nila itong sala.
Sa may sala.
Salang maliit. Ito pa yung ano, bro. Ah, yun daw mag-asawa, yung ano sila mag-ina, nakahiga sila dito, nanood ng T V. Ngayon, mayroon daw ano rito, corniter rito, nakita daw yung cobra dito, nagrorolyo. Dito nakita ng cobra. Ngayon, sinabi daw ng anak niya, Mama, may cobra, sabi niya, may ahas, sabi niya. Ayaw daw maniwala, kala niya binibiro ng anak. Eh ngayon, nung tumayo nung tignan, ayun nga, may cobra nagrorolyo dito.
Video. Yung video.
O yan, binidyo pa nila.
Paldo mo
Nakabidyo. Eh ngayon, may butas dito. Ngayon, hindi sila nakakasiguro dahil may butas itong flooring, winasak nila. Dito pumasok. Kaya lang yung cobra kasi, kung kailan mo binabasag ang flooring, lalo siyang pumapasok, pumapasok. Eh yung kukunti na lang, ganun na lang kahaba. Hindi nila tinuloy. Hindi na nila tinuloy kasi may sinapa pa daw dito nagbasag, binasag, kinukuryente.
Tinakpan.
Ngayon, wala sila nakita. Eh ngayon, natirang butas, tinakpan nila. Eh ngayon, tinawag tayo. Kararating lang natin, galing tayo ng Bacolor, Pampanga. And sakto, pagdating doon, dahil nagpunta daw sila kaninang umaga, Ayan, basta pagdating sa bahay, wala nang tanong-tanong, tara na kako. Pinuntahan na natin. Eto, nawala na yung pag-aalala ng pamilya. Ah, ayun, makakatulog na sila. Ay, hindi pala. Paano sila matutulog yan? Wasak-wasak. Ala, ala silang tutulugan. Nakikitulog na lang dito sa tatay nila. Okay, ayan, na, nahuli na. Ah, nakaraglo na. Okay, ayan, mga bro, uh, alas singko na, uh, gabi na. Uh, nagpahinga na tayo, uh, nagkape muna tayo. Okay, magpapauwi na tayo, bro. Uh, okay mga bro, cut muna tayo. God bless.